Congrats sa ating dalawa, Chantal. At nakapagtapos na rin tayo ng pag-aaral. Bati sa kanya ng kanyang kaibigang si Sasha. Oo nga siya eh. Hindi ko akalain na makakapagtapos tayo ng pag-aaral natin. Eh alam mo naman na marami tayong mga bashers na hinihintay lang ang pagbagsak natin. Dagdag pa ni Chantal. Anong mga bashers ka dyan, Shan? Wala kaya tayong bashers. Feeling mo lang yan. Ano ka ba? Huwag mo na nga yan silang intindihin. Suwestyon ng kaibigan. Sus, anong hindi intindihin, Sasha? Eh baka nga may mga chismis pa yan sila na hindi natin alam eh. Dahil sobrang busy natin. Ani naman ni Chantal. Nako, hayaan mo na yan sila. Total ay wala naman sila yung ambag sa buhay natin. Ang mas mabuti pa ay gawin na lamang natin ang mga bagay na sa tingin ko ay makakatulong sa atin. Suwestyon ulit ni Sasha. At tungkol saan naman yan? Kakagraduate pa lang natin siya. Kaya't mag-relax na lamang muna tayo. Sus, ano ka ba, Chantal? Hindi natin kailangang mag-relax. Ang kailangan natin ay maghanda upang kahit papaano naman ay hindi tayo chichismis ng iba, hindi ba? Wala ka bang plano sa buhay mo? Nagtatakang tanong ni Sasha. Meron naman. Kaso nga lang gusto ko pa munang mag-relax sapagkat alam mo naman na mula tayo sa stressful na pag-aaral. Kaya't mas mainam na mag-relax muna tayo, kahit na kaunti lang at kahit na papaano. Sagot naman ito. Nako Chantal, hindi uso ang relax sa mga panahon ngayon sapagkat may pamilya na tayo. For sure naman siguro ay pagagalitan tayo ni tita kapag nalaman niya na magre-relax ka. Wala pa tayong totoong buhay, Chantal, kaya't kailangan na nating maghanap ng trabaho. Payo ng kanyang kaibigan. Sus, kung gusto mong maghanap ng trabaho, ikaw na lamang muna. Dahil kilala mo naman ako, Sasha. Ayaw ko na ako ang magtatrabaho. Eh anong gagawin mo? Wala ka namang pera, hindi ba? Siyempre meron akong naisip na paraan para naman hindi tayo magtrabaho. Nakakairita kaya yung may boss tayo at siya yung utos ng utos sa atin. Anong silbi ng kurso natin kung hindi naman natin gagamitin ang natutunan natin sa paaralan, hindi ba? Nabansagan pa naman tayong business administration graduate. Para saan pa yun kung hindi natin gagamitin, hindi ba? May punto ka naman, Chantal. Pero ano naman ang itatayo mong negosyo, Aber? Tanong ni Sasha. Ah, basta. Ako na ang bahala. Basta't binigyan na kita ng hint siya na kailangan nating magnegosyo. At hindi naman siguro pwede na pareho tayo na magnegosyo, hindi ba? Kaya't ikaw na lamang muna ang bahala kung anong negosyo ang itatayo mo. Basta't ako ay may ideya na ako kung ano yon. At alam ko na papatok ito sa bayan natin. Nakangiting saad ni Chantal. Ikaw na nga ang bahala. Pero anyways, salamat Chantal sa binahagi mong ideya ah. May ideya na rin ako. Subalit kailangan ko ng malaking pera eh. Kaya't magpapaalam muna ako sa'yo na baka ito na muna ang huli nating pagkikita. Ha?
Bakit naman ito na ang huli nating pagkikita, Sasha? Nagtatakang tanong ni Chantal. Hay nako, nakikinig ka ba o hindi? Nakikinig, pero nagtataka lang talaga ako. Aalis ka lang naman, hindi ba? At teka nga, base kasi sa pinapahiwatig mo, ay parang aalis ka sa malayong lugar. Sa Maynila ba ang punta mo? Takang tanong ni Chantal. <laughs> Nagtanong ka pa? Eh alam mo naman na pala kung saan ang punta ko. Natatawang saad ni Sasha. <laughs> Ang layo naman pala at talagang malalaman ko yon kasi kadalasan sa mga tao na gustong maging maayos ang pamumuhay ay lumuluwas patungong Maynila. Kaya't alam ko na ang mga bagay na yan siya. By the way, sigurado ka na ba talaga na magtatrabaho ka muna? Oo naman. Diyos ko, Chantal, magkaibigan tayo at palaging magkasama. Subalit mukhang hanggang dito na lamang muna ata ang ating pagsasama. Kaya't hanggang sa muling pagkikita natin siya na, dapat sa susunod nating pagkikita ay may kanya-kanya na tayong mga negosyo. Paalala ng kaibigan. Oo naman siya. Baka nakakalimutan mo na ako tong si Chantal at alam ko ang lahat ng paraan upang magkaroon ng maginhawang buhay. Ani nito, at agad naman ang nagkayakapan ng magkaibigan. At ng araw ding iyon, ang huli nilang pagsasama. Matalik na magkaibigan sina Sasha at Chantal. Subalit isang pangyayari ang tutulak kay Chantal upang kainggitan ng kanyang kaibigan. Congrats anak! Sa wakas ay may anak na rin akong nakapagtapos ng pag-aaral sa kolehiyo. Bati sa kanya ng kanyang ina. Para naman po sa inyo itong ginagawa ko, Nay. Pero Nay, may hiling lang po sana ako sa inyo. Saad ni Chantal. At ano naman yan, anak? Hindi ba Nay may naipon pong pera si tatay sa bangko na iniwan niya sa atin, hindi ba? Tanong ni Chantal. Meron pa naman anak. Bakit? At teka nga, bakit ka nagtatanong ng mga bagay na ganyan? Naku Chantal ah, kung ano man yung iniisip mo, ay huwag mo nang ituloy pa. Nay naman eh, hindi ko naman sasayangin ang pera ni tatay. Magtatayo ako ng negosyo sa bayan natin. Kaya't Nay, sige na, hihiramin ko na po muna ang pera na yon at may mga maiipon naman po ako sa magiging negosyo ko at panigurado akong mababayaran ko naman po yon. Chantal naman, ano ba yung iniisip mo? Hindi basta-basta ang pagpapatayo ng negosyo anak. Ika pa nga nila, do or die, sapagkat walang kasiguraduhan sa bayan natin. Mahirap ang mga tao dito. Inay naman, ano pong akala niyo sa akin walang alam? Hindi naman ako susugal sa mga bagay na walang kasiguraduhan. Kaya't sige na po, Nay, pahiramin niyo na po ako. Anak, magtrabaho ka na lamang muna upang may pampuhunan ka sa nasabing negosyo. Dahil sa kahit anong gawin mo, ay hindi talaga ako papayag sapagkat napakadelikado ng gagawin mo.
Nay naman, sabi ko naman di ba, napapatok talaga tong negosyo na naisip ko. Anong papatok ka dyan ha? Pag-isipan mo muna yun ng maigi bago mo gawin. Oo naman, ako pa ba? Baka nakakalimutan niyo po, Nay, na kung sino po ako. Hambog na saad ni Chantal. Naku, ewan ko sa'yo. Ano ba kasi ang napili mong negosyo? Sabihin mo nga sa akin at baka magbago pa ang isip mo. Well, simple lang naman, Nay. Magtatayo po ako ng boutique shop sa bayan natin. Hindi ba akalain mo yun? Maliban kay Aling Jela, ay ako na ang pangalawa. At wag na wag kayong mag-aalala dahil bababaan ko naman ang presyo ng mga damit. Nang sa gayon ay dito sa akin bibili ang mga kabataan. Ano? Boutique? Diyos ko, Chantal, mas lalong hindi ako papayag. Bahala ka na. Basta't hindi ko ipapahiram sa'yo ang pera ng ama mo. Kung gusto mong magpatayo ng negosyo, ay magtrabaho ka na lamang muna upang makapag-ipon-ipon ka. Pero Nay, yan na ang desisyon ko, Chantal, at hindi mo na ako mapipilit pa. Mas mabuti na maghanap ka na lamang muna ng trabaho upang maipatayo mo ang negosyong gusto at pangarap mo. Suwestyon ng ina niya. Kaya't napailing-iling na lamang si Chantal at halata namang wala na siyang iba pang mga pagpipilian kung kaya't magtatrabaho na lamang siya upang makapag-ipon-ipon ng pera. At napagtanto niya na tama naman talaga ang kanyang kaibigan. Hindi man niya natawagan ang kanyang kaibigan, ay alam niyang pareho sila ng naging buhay at plano ng buhay. Dumaan ang isang taon at halos naipundar na ni Chantal ang kanyang butik nang bigla na lamang siyang naintriga nang merong isang kinoconstruct na building din sa kanyang harapan. Psst, kuya, anong building ang itatayo dyan? Nagtatakang tanong ni Chantal. Ay, parang boutique shop lang din po, ma'am. Kagaya po ng sa inyo, pero mukhang matatagalan pa po ata yan, ma'am. At wag po kayong mag-alala dahil kayo ang unang magbubukas. Hindi naman ako nag-aalala. Nagtataka lang ako sapagkat sa harapan ko pa talaga napili niyang pwesto. Pero anyways, maganda naman ang mga damit ko. Kaya't for sure ay dudumugin ng mga tao ang mga ititinda ko. Hindi ang sa kaharap ko. Hambog na saad ni Chantal. Kinabukasan ay opening na ni Chantal ng kanyang itatayong negosyo at naging maayos naman ang kanyang negosyo. Naging patok sa lasa ng masa lalong-lalo na sa mga kabataan. Subalit ay mas lalong naintriga si Chantal nang magbukas na rin ang kaharap niya. Ang lakas naman ng loob ng may-ari ng butik na ito na maging kakumpetensya ako. Excited na talaga ako kung sino ang may-ari ng butik na yan. Ani na lamang ni Chantal sa kanyang isipan. Kinabukasan ay bigla na lamang nagulat si Chantal sa may-ari ng butik. Shasha?
Tanong ni Chantal sa kaibigan. Chantal? OMG, nagkita rin tayo sa wakas. Halika, pasok ka sa aking butik. Yaya ni Sasha. Sa'yo pala ang butik na ito, Sasha. <laughs> Akala ko naman kung kanino. Sa'yo lang pala. Sa wakas, at madali lang tayo magkakatsikahan. Kasi sa harapan lang rin ang butik ko. Sarkastikong saad ni Chantal. Subalit ay hindi ito napansin ni Sasha. Hala, OMG, sa'yo pala yan, Shan? Nako, talagang magkaibigan talaga tayo. Dahil pareho tayo ng ideyang negosyo. Kung alam ko lang sana, ay hindi na ako nakipagkumpetensya pa sa'yo. Nako, huwag kang mag-alala. Hindi mo naman alam na ako ang may-ari eh. Kahit sige lang, mas mainam nga na dalawa eh. Nang sa gayon ay maraming butik sa bayan natin upang maraming pagpilian ng mga tao. Suwestyon ni Chantal at peking ngumiti. Sa bagay, <laughs> pasensya ka na talaga siya na. Hindi ko talaga alam baka magalit ka sa akin. Ani ni Sasha. Naku hindi ah, mukhang nakakalimutan mo na ata ang mga natutunan natin na talagang normal lang talaga ito sa industriya ng business. Ang may kalaban tayo. Kaya't okay lang talaga at hindi ako galit sa'yo, Sasha. Ano ka ba? Peking saad ni Chantal. Subalit sa kaloob-looban nito ay naiinis na siya rito. Mabuti naman kung ganun. At dahil ngayon lamang tayo nagkitang muli, ay lilibre na kita ng snacks at pati na rin ng hapunan upang makapagkwentuhan naman tayo. Katulad na lamang nung dati. Ano, game? Tanong ni Sasha kay Chantal. Okay sige, game ako dyan. Natatawang saad na lamang ni Chantal. At nang dahil doon ay nagkwentuhan sila ng buong araw. Ilang buwan ang lumipas at unti-unting humihina ang negosyo ni Chantal sapagkat mas dinudumog ng masa ang kay Sasha. Kaya't dahil sa kanyang galit ay napagbuntungan niya ng galit ang kanyang nag-iisang empleyado. Ayusin mo kasi ang pagsasales talk mo, Amanda. Huwag yung puro TikTok lamang ang ginagawa mo. Inis na saad ni Chantal. Ma'am Chantal, ginagawa ko naman po ang lahat. Subalit talagang mas maganda raw po at mas mura po ang mga binibenta ni Ma'am Sasha. Kaya po dinudumog ang mga damit niya. Paliwanag ni Amanda. At saan ka naman nakakuha ng balita na mas maganda ang sa kanila, Ber? Mataray na tanong ni Chantal kay Amanda. Narinig ko lang po mula sa mga customer kanina, ma'am. Mga luma na raw po at hindi trending ang mga damit nyo. Kaya't doon na lamang daw po sila sa iba bibili. Natatakot na saad ni Amanda. At bakit hindi mo naman sinabi sa akin agad? Ay nako, ikaw talaga Amanda. Pasalamat ka. At may ambag ka pa talaga dito. Dahil kung wala, nako, ay siguradong matagal na kitang tinanggal. Ano kaya ang gagawin ko? Hindi naman pwedeng isara ko na lamang ang butik ko.
Ani ni Chantal at agad nang nag-isip ng paraan. Malalim siyang nag-isip at nang may ideyang pumuslit sa kanyang isipan ay agad naman siyang napasigaw. Ang galing-galing mo talaga, Chantal. The best ka talaga. Nakangiting saad nito. Amanda, ikaw na muna ang in charge sa lahat ha. Aalis lang ako. May kailangan akong gawin. Tugon ni Chantal na siya namang tinanguhan na lamang ni Amanda. Agad namang pumunta si Chantal sa kaibigan niyang si Sasha upang gawin na ang kanyang plano. Hi, Sha, bati ni Chantal sa kanyang kaibigan. O Chantal, napadalaw ka? Gulat na tanong ni Sasha. <laughs> Bawal na ba akong pumunta rito? Hindi naman sa ganon. Nagulat lang talaga ako at hindi man lamang ako nakapag-ready ng stock mo, Chantal. Ani ni Sasha. Naku, wag na. Hindi naman ako magtatagal eh. Andito lang naman ako upang bumili sana ng damit mo. Alam mo naman na kapag order pa ako sa supplier ay matatagalan pa. Kahit dito na lamang muna ako bibili pansamantala. At kung may mairekomenda ka rin sa akin na supply ay mas mainam yon. Paliwanag ni Chantal. Hala, ang bilis namang maubos ng mga damit mo. Marami ka talagang customer, no? Aba, oo naman. Kaya siya, pwede bang malaman kung kanino ka kumukuha ng mga damit? Ang gaganda kasi. Nagbabalak na rin kasi akong tumigil sa negosyo. Kaya naman plano ko na ako na mismo ang gumawa ng damit. Bale, ako na ang magiging supplier. Pagsisinungaling ni Chantal. Dahil nga sa kaibigan ng turing ni Sasha sa kanya, ay agad naman sinabi nito kung saan ito kumukuha ng damit. Napangisi na lamang si Chantal, sabay sabi sa kanyang isipan na, ang dali-dali mo namang lokohin. At nang dahil doon, ay lahat ng mga customer ni Sasha ay lumipat na naman kay Chantal. Kaya't nakapagdesisyon na lamang si Sasha na isara na lamang ang kanyang negosyo. Agad namang kumalat ang chismis. Ang hindi nila alam ay nag-iipon pa ang dalagang si Sasha sa bago nitong negosyo. Ma'am Chantal, alam mo na ba ang balita? Tanong ni Amanda kay Chantal. Anong balita? Busy ako, Amanda, at kung bad news yan, ay wag mo na akong sabihan pa. Sayang lang ang oras ko dyan. Mataray nitong saad. Ay, ang taray mo naman, madam. Alam mo ba, na good news ang sasabihin ko sa'yo at sa tingin ko, ikaw ang pinakamasayang tao kapag nalaman mo kung ano ito. Nakangiting saad ni Amanda. Sabihin mo na nga lang, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Alam mo naman na naiirita ako, Amanda. Kahit sige na, sabihin mo na sa akin. Kita mong marami pa akong ginagawa eh. Okay, sige. Hindi ko na kailangan pang ipagpatumpik-tumpik pa to. <laughs> Magsasalita na sana si Amanda nang biglang dumating ang isang kaibigan ni Chantal na si Shine. Chantal, nabalitaan mo na ba na binibenta na raw ni Sasha yung negosyo nila? Bilang isang matalik na kaibigan ni Sasha, ay dapat ay nabalitaan mo na yon. Tanong sa kanya ng isang kaibigang napadaan sa kanyang butik.
Si Shine ay katulad niya rin na nagmamay-ari ng isang fashion boutique na ang itinitinda ay puro magaganda at eleganteng mga damit, katulad na lamang ng mga damit pang lalaki at mga pambabae. Talaga? Gulat namang naitanong ni Chantal. Matagal na siyang walang balita sa kaibigan niyang ito dahil pinutol niya na ang koneksyon nila buhat nang malaman niyang unti-unti nang nakikilala ang negosyo nito noon. Hindi niya kasi kayang tumanggap ng kompetisyon. Hindi kaya ni Chantal na makita na nauungusan na siya ng iba niyang kaibigan. Kaya naman upang hindi siya tuluyang lamunin ng inggit, ay minabuti na lamang niyang hindi makibalita patungkol kay Sasha at sa nangyayari rito. Pero hindi niya talaga maiwasang mainggit kung kaya't nagawa niya iyon sa kanyang kaibigan. Oo naman, Diyos ko, ano ba yan, Chantal? Naturingan ka pa namang matalik na kaibigan ni Sasha, pero hindi mo alam kung ano ang nangyayari sa kanya. Sus, alam mo naman siya eh, nabalang-abala rin ako sa negosyo. Katulad mo, abala ka rin naman sa negosyo, hindi ba? At kahit na magkaharap lamang kami ng pwesto, ay wala akong oras na makipagtsikahan sa kanya dahil ang goal ko ay magkaroon ng bonggang-bonggang negosyo. Kung sa bagay, pero dapat alam mo naman na kahit papaano. Grabe oh, ngayon ko lang talaga nalaman na hindi ka pala mahilig makipagchismisan. Ani ni Shine. Abalang-abala na kasi ako sa buhay at hindi na ako gaya ng dati. Di ba, Amanda? Oo naman, Ma'am Chantal. At Ma'am Shine, wala na talaga yung oras sa sarili niya. Kaya't malabo nang malaman ni Ma'am Chantal ang mga nangyayari sa ibang tao. Dagdag pa ni Amanda. Pero teka nga, Shine, totoo ba talaga ang sinasabi mo? Kasi sa pagkakakilala ko kay Sasha, ay parang hindi madaling sumuko yun sa buhay. Hindi yun ganon at hindi basta-bastang susuko yun sa mga bagay-bagay, lalong-lalo na sa negosyo na alam naman siguro natin na dugo at pawis ang puhunan niya ron para lang magkaroon ng malaking pera at ipangpuhunan. Nagtatakang tanong ni Chantal. Oo naman, kailan pa ba ako nagsinungaling? Ang totoo niyan, usap-usapan na nga na nalulugi na ang negosyo nila, kaya naman ipinaubaya na lamang ito sa iba. Hindi ko nga alam eh, pero parang balak na rin ata ni Sasha na magtrabaho na lamang sa kumpanya ng pamilya ng kanyang napangasawa para naman kahit papaano ay may mapagkuhanan pa rin siya ng ikabubuhay, sagot naman ng kausap. Lihim namang napangisi na lamang si Chantal. Sa wakas, pagkalipas ng ilang taong nagtago siya sa likod ng inggit, ngayon ay kaya niya na itong pagmalakihan. Buong buhay niya hindi siya naging angat sa sino man dahil palagi na lamang may mas magaling kaysa sa kanya. Masyado kasi siyang nagpapakain sa inggit at mahilig siyang tumingin sa ibang tao, kaya naman halos hindi na umangat-angat si Chantal. Ganun ba? Kawawa naman si Sasha. Tatawagan ko na lamang yon upang kamustahin na lamang, pagdadrama ni Chantal. Mas mabuti na nga kung ganun kasi mukhang wala ka namang kakumpetensya eh.
Kaya't for sure, marami kang pera at mas mainam na tulungan mo na lamang si Sasha. Alam ko naman na matibay na rin ang pinagsamahan niyong dalawa. Kaya't sige na, alis na muna ako ha. Paalam ni Shine. O sige na, mag-iingat ka Shine ha. Paalam ni Sasha. At nang makaalis na si Shine, ay bigla na lamang napasigaw sa saya si Chantal. Naku, maraming maraming salamat talaga. Buti na lang talaga at wala na si Sasha. Effective ang naging plano ko, Amanda. Natatawang saad nito. <laughs> Grabe, ikaw na talaga, Ma'am Chantal. Nakukuha mo na talaga ang mga nais mo, ma'am. Grabe, idolo na talaga kita. Puri naman ni Amanda. Ako pa ba? Hay nako, sa kay tagal-tagal na napagpaplano ko, ay dapat lang na hindi maging thank you ang lahat. Kaya't Amanda, simula sa araw na to, ay tataasan ko pa ang sahod mo. Talaga po? Napakasarap naman po sa tenga. At teka nga, ano nga pala yung magandang balita mo sa akin? Tanong ni Chantal. Ay Ma'am Chantal, gaya po ng sabi ni Ma'am Shine, ay ganoon lang rin po ang ibabalita ko sa inyo. Naunahan lang po talaga niya ako. Saad ni Amanda. <laughs> Ah, ganun ba? Grabe, makapagpahinga na nga lang muna. Grabe, the best day ito ng buhay ko. Wow, napakasarap. Sigaw na lamang ni Chantal. Napatawa na lamang rin itong si Amanda. Katulad na lamang ngayon. Imbes na malungkot at maawa siya sa kaibigang tila nangangailangan ng tulong, ay nagawa pa niyang mapangisi at isiping sa wakas ay magagawa niya na itong yabangan. Mawawala na rin sa wakas ang kakumpetensya niya sa kanilang bayan dahil mawawala na roon ang negosyo ni Sasha. Ma'am Chantal, grabe ang taas ng sales natin ngayong buong taon. Akalain mo yun, ang daming bumili po sa atin. Effective po talaga ang pagkawala ni Ma'am Sasha. Sabi ni Amanda. Ako pa ba? Ay nako, salamat na lang talaga. Yayaman na talaga ako. Nakangiting saad ni Chantal. Mayaman naman na po kayo, ma'am, hindi ba? Sus, ibang yaman ang gusto ko, Amanda. Kaya't kailangan na hindi na talaga makabalik pa rito yan si Sasha. Sagabal lang yan sa mga plano ko sa buhay. Seryosong saad ni Chantal. Ganon pa man, hindi akalain ni Chantal na 3 taon lang pala ang itatagal ng kanyang tagumpay. Sa tapat kasi ng mall ng kanyang pinagpupwestuhan, ay merong ding itinayong mall na kakalaban sa kanilang pwesto. Mas maganda, mas malaki, at mas mukhang elegante iyon. Kaya naman madali rin iyong nakilala ng mga tao. Dahil doon ay unti-unti nang humina ang benta ng butik ni Chantal hanggang sa halos hindi na kayanin ang kita niya ang araw-araw na pasahod niya sa kanyang mga tauhan. Dahil doon ay iniisipan niyang lumipat na lamang ng pwesto sa bagong mall na katapat ng kanilang pinagpupwestuhan. Ngunit napakahirap na palang makahanap ng pwesto doon dahil puno na ito ngayon. Palabas na sana si Chantal sa naturang mall nang hindi sinasadya ay may nakabungguan siya dahil hindi siya nakatingin sa kanyang dinaraanan. Nang mag-angat naman siya ng tingin upang humingi ng paumanhin sa nabunggo niya, ay nagulat na lamang siya nang makilala kung sino ito. Sasha?
Gulat na sambit na lamang niya sa pangalan ng dating kaibigan. Agad naman siyang initian nito. O ikaw pala, Chantal. Kamusta ka na? Ganting bati nito sa kanya. Hindi maiwasan ni Chantal ang mamangha nang makita ang itsura nito. Mula ulo hanggang paa kasi ni Sasha ay nagsusumigaw iyon kaelegantehan. Mukha itong yayamanin. Kaya naman ang dahil doon ay muli na namang nanumbalik ang inggit sa puso ni Chantal. Ano ang ginagawa mo rito, Chantal? May binibili ka ba? Tanong sa kanya ni Sasha. Doon naman naisipan ni Chantal na oras na upang yabangan niya ito, upang ibsan ang inggit na nararamdaman niya rito ngayon. Naku hindi, naghahanap kasi ako ng pwesto. Alam mo na, kailangan ng mag-expand ang negosyo ko. Malaki na kasi kami. Kaya hindi na kami kasya doon sa luma. Pero grabe no, punong-puno na pala ang mga pwesto rito. Sobrang sikat kasi nitong mall. Hula ko, eh mayaman talaga ang may-ari nito. Maghihintay na lamang akong magkaroon ng bakante para makapasok kaagad ako rito. Sagot naman niya na nakangisi pa at taas noo. Tumawa naman si Sasha. Naku, hindi naman sa mayaman. Sakto lang. Nag-uumpisa pa lang rin naman kami dito ng mister ko. Siguro ay sinuwerte lang na nakilala kaagad itong mall namin. Kung sa bagay, matagal ko na rin naman itong pinaghandaan at pinag-isipan. Salamat ha. Sagot pa nito na halos ikalaglag naman ang panga ni Chantal. Ha? Anong ibig mong sabihin siya? Nagtatakang tanong ni Chantal. Ay, <laughs> hindi mo pa pala kaagad naiintindihan ang sinasabi ko, Chantal. Ako at ang mister ko kasi ang nagmamay-ari ng bagong mall na ito. At sabi mo kasi kanina, na yayamanin ang may-ari. At sa totoo nga lang yan, ay hindi naman mayaman. Sakto lang. <laughs> Nahihiyang saad ni Sasha. Ikaw ang may-ari nito? Nanlalaki ang mga matang tanong niya. Oo, bakit? Hindi ba kapani-paniwala na ako ang may-ari ng mall na ito, Chantal? <laughs> Ibang-iba ang mga naririnig mong chismis galing sa aking pagsasara ng butik noon. Oo siya, ibang-iba. Grabe, iba ka na ngayon. Napakataas mo na ngayon. <laughs> Huwag mo na lamang intindihin ang mga chismis na yun, Chantal. Hindi kasi nila alam na tumigil ako sa pagnenegosyo upang lumipat ng ibang negosyo. Ayaw kasing makipagkumpetensya sa'yo eh. Kaya't sinara ko na lamang muna ang akin. At gusto mo di ba na mag-stall sa loob? Oo, sana eh. Sige, sasabihan na lamang kita kapag may bakante na ha. Kasi halos dumugi na ng masa ang pwesto eh. Lahat ay may nangungupahan na. Alam mo naman na gusto ng lahat ng magnegosyo upang maangat ang buhay nila. Tatawagan na lamang kita kapag may bakante na. May gagawin pa kasi ako eh. Nagmamadali ako. Nais ko mang makipagkwentuhan pa ay kailangan ko na talagang umalis. Paalam ni Sasha kay Chantal.
At ganoon na lamang ang pagkahinayang nararamdaman niya sa kanyang sarili nang tanguan siya nito ng nakangiti. Nahiling niya pa nga na sana ay lamunin na lamang siya ng lupa dahil sa sobrang pagkapahiya niya. Kung bakit ba naman kasi naisipan niya pang magyabang. Yun pala ay wala pa rin naman siyang binatbat sa kanyang kaibigan. Karma tuloy ang inabot niya.